Arestado sa miyembro kang Ray Gutierrez Group na pigkukonsiderar man na Regional Priority Target Listed Personality sa ginibong Baybas Operation, pasada alas 11.55 nin aga sa Purugdos, Barangay Pamurangan, Daet Camarines Norte. Pigbisto ang sospek na si Alias Sinan, 40 anyos, driver asin residente Campuro 4, Barangay Gahonon Parehong Banwaan na kumpiskar kang otoridad ang duwang pidasong plastik sa sila o ang pigtutubo da na shabu na may gabat na 2 gramo na nagkakantida 13,600 pesos. 500 pesos na budel money na ginamit na by bus money. As in peken limang pidasong 1,000 pesos. Patuloy po yung ating monitoring sa mga ganitong mga membro ng drug groups and yung other mga illegal activities. Ito pong ating nahuli po natin ay Halos dalawang buwan po natin itong uh, minunidor, uh, pinabaralan ng kanilang galaw upang uh, dumating sa punto na ganito nga uh, niya mga hobby po natin. Naaresto ang sospek ang pinagsarong sa kanda municipal police station, Camarines Norte Police Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, asing Camarines Norte First Provincial Mobile Force Company, asing Pakikipagkoordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA BICOL. Ito po yung uh, protocol po natin. Apan na uh, operation yung ating suspect para masiguro po natin na, na safe yung tao, walang anumang hindi magandang nangyari sa kanya. Uh, Apan na uh, operation po, ginadala po namin ito sa hospital para, for medical check-up para masiguro po natin yung kanyang galigtatan. Sa presente, nasa kustudiya na Kandait municipal police station ng sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9162 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatakbikol, May Arango.